So mao to is wala ko'y mga ganap today and akong ginabuhat kay is nagbasa ko mga message request sa akong mga Facebook able, sa akong TikTok, and na ako'y mga nabasahan dito. It's about sa akong mga call center na mga journey, like daghan sila mga question, lisod ba daw makasulod or mag-apply daw sa call center? Ako, dali lang man kay na may guard, mangutana lang ka sa guard paano ang mag-apply. And second one is asya nga di daw sila kabalo mag-English, eh te, dira man po ko nag-start na may mga training training. And third is mahadlok daw sila magkamali unsa kanang basi kasabaan daw sila, which is normal gid na siya, i-ready gid mo yung mga mental something else tanan-tanan. And asya nga lisod daw ang work sa call center. Lisod siya ti, pero as long as na kay trabaho ti, kay sa harot sa mga ano na ako mga ka friend mo ko nako is kanang uban is single mom o kana mga single mother earth, and ang uban is mga breadwinner, ang uban is kanang nagpa-eskwela, kanang ingana ko na mga ano, iba't ibang generahan ng mga tao dito. Pero syempre i-ready gid mo imong self. So mao to, and dili kay siya ano ti, dili kay siya kanang over over pud kalisod pag kanang naa ka dito, pero pag kanang masanay na ka kana dira, kanang ay ka basic ana oy, and katawanan pag kaayo. Ako dati magud itong nag-start ko, ginakwento na ko ni always magsige na ko hilak sa CR kay dili ko kabalo even kanang computer computer. And salamat Lord sa mga knowledge, salamat sa mga tao naggihatag ni ano management sa taas sa ako. But to make the story short and long, so na ako'y mga pinakakatawan, di siya totally katawanan ti, kanang mga mali-mali na ako ti, kay syempre dati ka mag-take call kanang feeling na ako kanang syempre pagbaguhan ka ana, pag kanang newbie ka sa call center ti, ing ari ka mag-take call, "Hi, thank you for calling, my name is Sharon, may I have your name, please?" "Hi!" Ing ana ti, maskin nung saan na siya uy, ing ana ka ano te. Ako nga pansin sa ako dati ha, katong nagbaguhan pa ako nga, "Stay on the line. What I can see right now in your account, sir, is there's something else and Peter Piper pick." Ing ano ko mag-take ko lang uban kanang nung sa man taon na siya oy. Pero na-stop na siya te, na-stop na siya dati te, kay namali in taon ko te, kay nag-away-away mi sa customer te, kay di ba nagubay ang service, nagubay ang TV and nagubay ang internet. So pag check na ako dito sa iya te, kanang nagbayin man siya, unya naguba, unya ano ko sa iya nga unplug and replug, so gi-unplug niya. So nagay ko, "Sorry ko, I totally understand kung where this something else coming from. Again, I do apologize for what happened. So what I'm trying to do right now, since we already try everything, we already unplug and replug, but the service is still not working right now." Ana ko sa iya te. Ako, I need to con Uni ako sugda kay kog tingog te. Ako, "I need to connect you over in our tech department." Tech! Unsa na te? Tick tikable? Tech department, technical department team. Ti ako nga yung tech. Uni ako sugay kog tingog te. Ako, "I need to connect you over in our tech department." Uy, ang mga tao nagtanaw sa ako ate, mao to tinag-start ato kanang introvert na lang ako. "Hi, I need to connect you over in our technical." Ana na lang yung tawong te. So mao to na stop stop na lang yung tawong te. Unya ang second one, ang pinaka ano na ako te, kay di ba mag kanang best in tabi man kay ko te, maong ginakasaban ko ana te, kanang nako mga check sa akong friend, maskin kanang away kayo sa customer, kanang ako, "Yes sir, I totally understand that, but again, I already told you, sir." Ing ana siya tin ako check te, ako nga wait lang ako, ay sir, ako, "Sir, stay in the line." Ano uni nakalimot tawon kog mute tungod sa akong kasuko te, di ba mic gibaba na ako ang mic diri, awit na magkuha kog mic. So ingani siya te. So pagbaba na ako sa iya kay tungod sa akong kasuko sa iya, unya kanang excited ko sa check sa akong basic na friend. So gibaba na ako siya te, giana na ako ang mic, giana na ako, unya wala na ako na mute. So syempre ana ko sa iya nga paghilom sir uy, baho kag Ti, baho kag overtime mabol ako, baho kag utinable, sir. Anak ko, ti, unya. Sa what? Ti, ano ko ala? Ako wala ako na mute. Ana in taon ko ay. Pero basta uy kanang daghan kay ko mga kasag mga sala sa ano mga call center in taon na ako, te. Kaya na ninyo ipag-apply as long as na mga oportunidad, i-try try in taon na ninyo, te, kanang wala, i-try lang ninyo oy. Pero kamo kung dili mo laban lang po.